Nakakagulat, Shaina Magdayao hindi na nakapagpigil at diretsahan ng sinugot si K C Concepcion matapos itong isapubliko ang kanilang anak ni Piolo Pascual. Ginugulo lang daw ni K C ang relasyon nila ngayon ni Piolo dahil wala daw plano o balak na ituring na anak ni Piolo ang sinasabing anak daw niya kay K C. Dahil maging si Piolo raw ay hindi kumbinsido na siya ang ama nito, matapos na ang pagsisiwalat ni K C sa kung sino ang totoong ama nito. Hindi lang daw matanggap ni K C na siya ang handang pakasalan ni Piolo matapos ang naging nakaraan nila ni Piolo. Masaya na raw sila ni Piolo nang biglang umeksena raw itong si K C. Naghahanap daw ito ng pansin sa kanyang mga kalokohan. Matatanda ang inulan naman ng pambabatikos si K C tungkol sa totoong ama ng anak niya. Dahil kahit ang ilang netizen ay hindi naniniwala na si Piolo Pascual talaga ang ama nito. Pahayag pa ni Shaina, matagal na raw na walang communication sina Piolo noon at K C nang pumutok ang balitang pagbubuntis nito sa ibang bansa. Dahil noong mga panahon na yon raw ay may kinakasama ito at sa ngayon daw ay hiwalay na rin. Kaya sigurado raw sila na hindi si Piolo Pascual ang totoong ama at ibang tao raw ito.